Hello guys, good morning. Welcome back sa aking vlog, mga kabongga. 4 a.m. Ayun, bus, sayang, Mar, oh. <laughs> Okay lang yan. Nandito na kami sa daan, heading sa paradahan kasi pupunta kami ng Batangas <coughs> para kunin yung seaman's book ko. Ang saya ko ngayon, guys, kasi finally natapos niya yung training para sa certificate. Tapos ngayon para sa seaman's book na. Hinihingal ako, guys, kasi mataas yung ano, daan dito sa amin, tapos pababa. Mataas pababa. Ah, siya nga pala. Alas 4 ng madaling araw ngayon dito. So mamaya ulit.
Mula pala sa Alabang, doon sa dating Metropolis, Star Mall, may mga bus doon. Sumakay kami doon kanina, hindi ako nakakuha ng video kasi umuulan. Mula doon hanggang sa Batangas City Pier, 210 yung pamasahe. Maalala ko lang pala yung Batangas City Pier, pamilyar siya sa akin kasi nung nagtrabaho ako sa Epson sa Lima, sa Malvar, Batangas, mula Alabang, ay mula Canlubang, Laguna, sumasakay ako ng bus sa may Paciano Real, papunta ng Malvar. Ang signboard na sinasakyan ko is ano, Batangas Pier, Batangas City Pier. Ayun. Tapos na yung proseso. Di ako nakapag-video kanina pagdating namin kasi malakas yung ulan. Tapos sumakay kami ng tricycle mula dun sa istasyon ng bus. Tapos papunta dito sa ano, sa Marina Station. Okay naman, malapit lang, 11 minutes lang yung ano, yung pamasahe, and then 150 yung bayad sa tricycle, pero parang hindi. <laughs> Tapos ito, nandito ako sa Jollibee kasi magtatanghalian. Tara, kain tayo.
Alam nyo guys, nung ano, pagpasok ko kanina sa Marina Office, akala ko okay lang yung round neck. Sabi nung guard, hindi daw pwede. Kaya ito, bumili ako ng polo shirt. Buti na lang at meron dito. Okay naman yung lugar. Marami namang yung parang Jollibee, McDonald's, lahat andito. Mga bangko, mga ATM. Ayun guys, ito yung mula doon sa Jollibee, umatras ka lang mga 50 meters, tapos ito may paliko na dito. Tapos andito na yung kuhaan ng ano, Seaman's Book, yung Marina Office. Lapit lang guys. Madali siyang hanapin, hindi ka maliligaw. <coughs> Ay. Ito na siya guys, oh. Mar, nabasa na ako. Ayan. <laughs> Ayun guys, pagkatapos kong kumain, bumalik kami dito. Tapos, kakaupo ko lang, sabi nung guard, 1 to 3 hours daw. Pagkatapos, pagkaupo ko lang galing sa Jollibee, tinawag na agad yung pangalan ko, nag-release na sila. Ang bilis. Walang ano, siguro mga 30 minutes lang, tapos nirelease na agad yung seaman's tsaka ID ko. So ayun guys, pauwi na kami. Pauwi na ako. Sasakay ako ng tricycle papunta sa Grand Terminal ng Batangas. Ito guys, yan. Sa Grand Terminal ng Batangas. Tapos sasakay kami ano, pabalik na ng Maynila. Maulan pa naman ngayon guys. Buti na lang ambon lang. Pero kanina nako, nung pagdating namin dito, ang bigat ng ulan, sobrang lakas. Sana wala akong naiwan na gamit ko. Bye daw. At mula doon guys sa Marina Office, dito na kami sa departure entrance ng ano.
Paliparan, SM Dasma, Robinson, Palapala.
Cavite o Cavite, Palapala, Santa
Palapala, Cavite. Santa Rosa exit, Carmona exit.
Ayun no, may alabang.
Guys, ang ganda ng ano dito, terminal. Ang ayos, ang linis, tapos andun ka pa lang sa bungad, ano na. Ayun guys, nasa bus na kami. Nasa bus na ako. Hindi ko pa inuubo yung ano ko. <laughs> Bago kong polo shirt. Pagpasok namin, mga kabongga, guys, sa ano, bandang Santa Rosa. Ayan, nagsimula ng ano, simula ng ulan. Hanggang Bulacan na to. Lakas oh. Ayun guys, andito naman na kami sa ano, bus station sa Alabang. Malaki nang nagbago. Ang ganda na. Kasi yung Metropolis pala, yung nasunog, as in wala na, na-demolish na siya. Totally demolished na siya. Yun na, wala na.
Ano kala niya dito? Sasabihin kayo. Friend ba kami?
Ayun guys, andito na kami sa EDSA Kamuning. Nasa bus na kami papuntang Sapang Palay sa Bulacan. Ayun guys, umaga na ulit. Hindi ako nakapag-vlog kagabi pagdating namin kasi sobrang pagod na ako tsaka gutom, hindi na masyadong makafocus sa pagbablog. At ngayon guys, mga kabongga, thanks God dahil kahit ang tagal ng ano, ang tagal ng pagkuha ng slot, ang tagal makakuha ng schedule kung saang branch ng Marina mag-open yung slot para sa Seaman's Book. Tapos, isi-share ko lang na yung nakakuha ko ng Seaman's Book slot, ano, nagbabiyahe ako nung nagte-training pa ako sa SEMS, sa Maritime School, habang nasa bus ako. Doon ako nakakuha ng slot. So, nagbayad na lang ako sa 7-Eleven. Pagkatapos, 15 days bago ko makuha yung makapunta ng Marina. Trinay ko din sa Subic, tapos sa Laoag, wala. Sa La Union, wala ding slot. At nakakuha ko sa Maritime Batangas. Kaya nga kahapon, ayun, pinuntahan namin September 5.
Pagka halimbawa guys, kasi doon sa branch na pinuntahan ko sa Maritime Batangas, kailangan mong magsuot ng t-shirt na may collar o kaya polo. Hindi naman siya allowed kung anong kulay, kung anong, kasi yung iba sinasabi nila white lang daw. Hindi naman ganun. Basta may ano silang siya, may collar. Ayun. Ako kahapon, bumili lang ako sa labas kasi may mga bilihan naman doon. Bumili lang ako 130. So ayun guys, ito papakita ko na ang aking Seaman's book. Ito pala siya. Ganito pala ang itsura niya. Hindi ko alam na ganito pala ang itsura ng Seaman's book. Para din siyang passport talaga. May ano din siya, oh. Oh. Ayan siya, Jerry Idnalan. Giahak, ganun. Ayun. Tapos, ayan siya. Ay, siya nga po pala. Ito pala ang ano, ang documentary stamp na bibili to sa ano, sa mga municipal post office. 40 lang to. Ano, yun yung anuhin nyo, dalhin nyo. Tsaka NBI, certificate ng BT, basic training, tsaka PSA. Yun lang yung hinanap sa akin. Tapos pagpunta nyo doon sa branch na pinuntahan ko kasi pagpunta nyo doon sa Marina, pagpasok, ano, ipinaprint yung schedule ng appointment. Pinaprint siya, tapos pinapasok na ako, tapos sa picture, tapos sinabihan ako na 2 to 3 hours daw yung release. Hindi kumain ako sa Jollibee, no? Mga 15 minutes lang. Pagbalik ko, ayun, okay na, tinawag na yung pangalan ko para sa Seaman's book ko. Ayun guys, sana nakapulot kayo ng aral, tsaka nag-enjoy kayo sa journey ko pagkuha ng Seaman's book. So until next vlog, ito po si DUROT, nagsasabi ng kaya ba natin today, kayang-kaya niyo yan. Kayang-kaya natin lahat to. And then, go out and make memories. Bye-bye! Wish me luck sa ano ko, Seaman's book ko guys. Seaman's book ko guys, mga kabongga. Salamat!